Hello guys, and welcome again sa aking vlog. Ayan guys. So para doon sa mga baguhan guys na OFW na nag-ask kung ano yung kailangan nilang dalhin kapag sila ay mag-abroad o ano yung kailangan first kapag mag-abroad ka. So guys, first, syempre, kailangan may passport ka. So paano ka kasi makakapag-apply? Paano ka makakapag-pasa ng resume? May pasa ka nga, pero mostly kasi guys, talagang kailangan may passport. So ayan, magpa-passport muna guys. Then kapag tapos na, kumuha ka ng NBI. Then yung NBI guys, need din yun. Kakailanganin din yun kapag nag-apply ka ng mga passport mo. So kailangan meron kang NBI, meron kang barangay clearance, meron kang valid ID guys, at yung sa high school mo na certification, yung diploma, or yung ID mo na lang guys na nakapagtapos ka ng high school. Kasi tinatanggap naman kahit hindi ka nakatapos ng college. So ito guys ay para lang doon sa mga OFW, gustong maging OFW na housekeeper sa bahay, or yung sa labas guys is iba yung mga needed nila. So kailangan nyo ng diploma, yung mga skills worker guys. So kung sa bahay lang naman yung apply mo, kasi kagaya ko, so my own experience guys, sa bahay lang ako. So naghanda lang ako ng NBI, ng aking barangay clearance, ng aking certificate ng sa school, ng diploma ko, ng aking valid ID guys. At yun, kumuha ko ng passport. And most especially pala guys, kailangan natin yung NSO birth certificate guys. Ipa-NSO nyo na yan kasi hindi pwede yung basta lang galing sa municipality nyo. Kailangan naka NSO sealed siya guys. So yan. So yun yung mga kailangan para makakuha ka ng passport at mapabilis ang iyong pag-apply. Kasi guys, kung hindi kumpleto yung iyong mga gagamitin sa pag-apply o sa pag-abroad, ay lalo kang matatagalan. Pero actually guys, kapag naman nakakuha ka na ng lahat ng requirement na yon at meron ka ng passport, ang kailangan mo lang pagka ikaw ay mag-a-apply na ay passport guys at NSO birth certificate, or kahit hindi na kung okay na yung passport mo. Kasi guys, yung passport lang naman ang gagamitin mo at ang iyong valid ID guys. So kumuha ka ng UMID kasi yon talaga yung kailangan natin. So yan guys yung mga kailangan at sana meron kayong natutuhan at sana ay matanggap kayo sa inyong pag-a-applyan. Ayan guys. So God bless everyone at sana ay meron kayong natutunan. God bless!